What's up, what's up mga Lodi? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo dito sa ating daily vlog. Bago ang lahat, intro muna natin mga Lodi. So ayun na nga mga Lodi, dito na naman tayo dadaan sa ating paboritong daanan. Araw ng Miyerkules mga Lodi, makikita na naman natin ang magagandang punong kahoy dito, ang luntiang mga halaman mga Lodi. Walang traffic ngayon mga Lodi, kaya ang ating padyakan ay chill lang. Yan ang ating pang-araw-araw na vlog mga Lodi. Kung makikita nyo mga Lodi, yung mga nasa gilid, yung damuhan, no? Napakakulay green mga Lodi. What? Napakaganda sa mata. Kaya namimili tayong dumaan dito dahil sa ating mga nakikita. So walang traffic ngayon, kaya tuloy-tuloy tayo. Ayan, yung mga punong malalaki. Talagang mga matatagal ng puno yan.
Pwede na!
So pagdating nga din natin sa loob, mga Lodi, wala ring traffic. Maraming maraming salamat naman. At talagang maayos ang ating pagpapadyak ngayon. Wala tayong nakakaengkwentro na traffic ng mga sasakyan. So napansin ko mga Lodi, yung daan dito bagong asfalto, ayan, no? Kaya magandang dumaan na naman dito. Talagang hindi magagasgas masyado yung ating gulong mga Lodi. Kaya si Legendary Bike hindi malalaspag ng husto.
Hindi totoo yan.
Yan, tuloy-tuloy na lang tayo mga Lodi sa ating pagpapadyak. Yan, nabubulol-bulol pa tayo mga Lodi. Yun, yung mga bulaklak sa gilid mga Lodi, isa yan sa mga tinitingnan ko pag dumadaan ako dito. Yan, oh, napakaganda, napakakulay. At syempre, makakalimutan ba naman natin itong puno na to na lagi nating dinadaanan? Yan mga Lodi, makikita nyo. Talaga naman. Wow! Dito mo lang makikita yan mga Lodi. Talagang stress reliever talaga yan pag nakikita ko mga Lodi.
Pwede na!
Yun, marami tayong nadadaan ng mga bulaklak dito Lodi. Kaya nag-i-enjoy tayong dumaan dito. Kaya madalas dito tayo dumadaan sa pang-araw-araw natin. Pilitan lang tayo dumaan dun sa highway Lodi kapag talagang alam natin na traffic dito.
Hindi totoo yan.
Kaya dun tayo dumadaan paminsan-minsan. Pero madalas dito talaga tayo dumadaan mga Lodi. Siyempre, lagi natin gamit itong ating legendary na sunglass. Kasi siyempre, panggabi tayo.
Mainit sa mata yung araw, kaya kailangan natin ng proteksyon. Ayan pa mga Lodi oh. Wow, talaga naman. Yan ang mga bulaklak mga Lodi. Hindi nga lang tayo makapitas kasi baka mapagalitan tayo. So yun mga Lodi, tuloy-tuloy na tayo. Malapit na tayo dun sa corner ng lilikuan natin. Dito Lodi, talagang palaging meron dito traffic. Kasi labasan na to mga Lodi eh. Dito naiipon yung mga sasakyan. Kasi paglabas dito mga Lodi, highway na yon. So, kailangan muna nilang huminto dyan kasi may traffic enforcer dyan. Pero mabilis lang naman yan mga Lodi. Arangkada na agad tayo. Sa gilid lang naman tayo dadaan eh. Kaya unahan na natin itong mga nakapilang sasakyan. Yo, meron namang umuna sa atin Lodi, yung babae oh. Yun, astig talaga pag ang babae ang nagda-drive. So gigilid lang tayo dito Lodi. Huwag lang natin masagi yung sasakyan. Para lang makaabante tayo. Ito ang kagandahan kapag nakabisikleta ka Lodi. Nakakapagsingit-singit ka sa gilid. Yun nga lang, mag-iingat ka. Baka ma-git-git ka dyan sa gilid. Eh, ingat-ingat lang. So, ito na nga Lodi. Nandito na tayo sa CA Road. So, pagka merong mga pedestrian Lodi, kailangan mong magminor, huminto. Baka mamaya may masagi kang tumatawid. Yan mga Lodi, yung guhit na yan, kailangan sundin mo yan. Kapag ka napapadaan ka doon, kailangan magmiminor ka. Kahit anong klase sasakyan ka pa. Kasi daanan ng tao yan. Diyan sila tumatawid. So pagdating dito Lodi, yung kabilang lane Lodi, traffic pa rin. Pero dito sa lane natin, palaging open to. Kaya maluwag tayong nakakapagpadyak mga Lodi. Yan, syempre gamit din natin lagi yung ating sombrero para protection sa ulo. Kasi yun nga, pagka ganitong pauwi tayo galing sa gabi, yung alas 7 ng umaga hanggang alas 8, medyo tirik na yung araw niya mga Lodi. So nakikita niyo naman mga Lodi, oh, wala ka traffic-traffic. So kakanan na tayo dito mga Lodi. Eto na, ang aming street. Sigurado, gising na ang buong barangay na naman dito mga Lodi. Yan oh. Pero maluwag naman yung daan Lodi. Yan, kaya chill lang kami ng Legendary Bike. Didiretso tayo Lodi. Ito ang kainaman talaga pag nakabike Lodi. Hindi mo na kailangan pumila pa sa mga pilahan. Tipid ka pa sa pamasahe. Naka-exercise ka pa. Yun, oh. Yun nga lang mga Lodi, ingat-ingat ka sa paghawak ng camera kung may balak ka mag-vlog.
Much later, much, much later.
So mga ilang ano lang Lodi, andito na tayo sa eskinita namin. Touchdown na naman tayo. Ayos na naman yung ating pag-uwi.
346 minutes later.
So yun, katulad ng dati mga Lodi, si Cherry pa rin sasalubong sa atin. So hanggang dito na lang mga Lodi ang ating daily vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa araw-araw na pagsama nyo sa akin sa pagbabike. Sana hindi kayo magsasawa. So yun lang mga Lodi. Hanggang dito na lang to. Babush!